Napansin nyo ba, may mga video sa YouTube na kahit hindi pa monetized yung creator, may ads na agad? Baka isa ka rin sa nagtataka, "Hey, bakit may ads? Hindi pa naman ako kasali sa YouTube Partner Program." Kaya today, e-explain ko ng malinaw kung bakit nga ba nangyayari yan. Una, bagong policy ni YouTube. Noong November 2020, naglabas si YouTube ng bagong rules na tinatawag nilang Right to Monetize. Dati, ang ads lumalabas lang kung monetized ka na. Pero ngayon, kahit hindi pa, si YouTube pwede nang maglagay ng ads sa kahit anong video na nasa platform nila. Pangdalawa, bakit nila ginagawa to? Siyempre, business si YouTube. Lahat ng videos dito ay potential na pagkakakitaan. At dahil sobrang dami ng users at creators, kailangan nilang mag-sustain ng kita para gumana pa rin yung platform ng libre sa lahat ng viewers. Kaya kahit hindi monetized ang isang channel, YouTube may right na magpasok ng ads. Pangtatlo, ang tanong, kumita ba ang creator? Kung hindi ka pa kasali sa YouTube Partner Program, wala ka pang share. Lahat ng revenue mula sa ads, kay YouTube muna mapupunta. Pero once na-approve ka na sa YPP, ibig sabihin, nakaabot ka na ng 1,000 subscribers at 4,000 watch hours sa loob ng 12 months, or 10 million valid shorts views sa loob ng 90 days, doon ka lang makakasama sa revenue sharing. Doon ka lang kikita mula sa ads na lumalabas sa videos mo. Pang-apat, positive side. Kung iisipin mo, may good news din dito. Kasi kahit hindi ka pa monetize, kung nilalagyan ng ads yung video mo, ibig sabihin valuable siya. Ibig sabihin may potential ka talagang kumita in the future kapag pumasok ka na sa YPP. Parang sign na worth it yung content mo, kaya huwag kang ma-discourage. Ngayon, alam na natin, normal lang na may ads kahit hindi pa monetize. Policy na mismo ni YouTube yan. So ang kailangan mo lang gawin, focus sa paggawa ng quality content, dagdag subscribers, dagdag watch hours, at consistency. Darating din ang time na makukuha mo na yung kita mo mula sa ads. Ikaw, ilang subscribers na ang meron ka ngayon? I-share mo sa comments, baka makatulong tayo sa isa't isa at makahanap ka pa ng support system dito. Kung gusto mo pa ng ganitong tips about YouTube at content creation, huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para updated ka palagi. Salamat sa panonood!